Subukan mo kayang magluto nito at sigurado ako hindi mo pa natitikman ang lutong ito. Pinakamaliit na isda dito sa Talim Island, hindi ko alam kung igigisa ko o itotorta to. Ayoko nang may gumugulo sa isip ko, kaya mantika nagpainit sa kawali. Bango ng ginisang bawang at sibuyas na talaga namang sa mga labi ko ay nagpapangiti. Sinamahan pa ng mapupulang kamatis. At talaga namang itong isdang dulong na to ay talagang matagal ko nang namimiss. At nasisiguro ko na ang lutong ito ay hindi pa alam ng mga marites. Kaya ano pang ginagawa nyo? Subukan nyo nang magluto nito mga followers. At ito na nga yung dulong na sinasabi ko na talaga namang sariwang sariwa at mas sariwa pa sa ex mo na ang mukha'y nagmamantika. At kapag natikman mo to, sigurado ako sisisihin mo ang sarili mo kung bakit ngayon mo lang nakita ito. Kaya sa lugar nyo, maghanap ka na ng isdang ganito para mapatunayan mo na kakaiba pala talaga ang lutong ganito. Maglagay na rin tayo ng asin, depende yan sa panlasa na gusto mo. At betchin, optional lang to sa ayaw at sa gusto mo. Mas gugustuhin ko pa ang lutong ito kaysa sa ginataan at torta na madalas niluluto ko. Kaya mga boss, idol and madam, kung may dulong dyan sa lugar nyo, abay lutuin mo ng ganito.